Ang atay ay itinuturing na isang malaking pabrika ng pagproseso ng kemikal na may mahalagang papel sa katawan. Gayunpaman, ang atay ay unti-unting nasisira dahil sa mga gawi tulad ng pag-inom ng alak at serbesa, paninigarilyo, paggamit ng mga gamot na pangkaraniwan sa mahabang panahon, hindi pagtulog ng maaga at pagkain ng mga pritong pagkain. Mas mabuti na ang mag-iwas kaysa magpagaling. Protektahan ang iyong kalusugan ngayon gamit ang Fohepta, isang pang-araw-araw na suplemento na tumutulong sa kalusugan ng atay at nagpapabilis ng paggaling.
Sa isang kahon ng gatas para sa atay na tila karaniwan lamang, mayroon itong hanggang fifty na bihira at mahalagang sangkap. Ang pinakakapansin-pansin ay ang xanthones mula sa mangosteen at fucoidan mula sa brown seaweed na tumutulong sa pag-alis ng mga cancer-causing cells sa atay at nagpapabilis ng proseso ng paglikha ng bagong cell sa atay ng tatlumpung beses. Bukod dito, mayroon ding black garlic, walnuts, olive oil at higit sa lahat, ang dalawampung uri ng butil na tumutulong sa pagpapalakas ng detoxification ng atay, pag-alis ng mga virus na nagdudulot ng sakit at nagpapalakas ng im- immune system ng katawan. Ang mga sangkap ng Fohepta ay ganap na natural kahit hindi na nagdudulot ng side effects at lalo na't angkop ito para sa lahat. Lalo na sa may mga underlying conditions tulad ng diabetes, cardiovascular diseases, at high blood pressure. Mas pinapalakas pa nito ang kanilang kalusugan. Tinatanggal nito ang problema sa resistance o resistensya sa gamot at mga side effects ng mga western medicines at painkillers. Sa pamamagitan ng pagpapanatili ng malusog na atay, hindi natin kinakailangan gumastos ng malaking halaga para sa paggamot ng mga sakit. Ito ay lalong mahalaga para sa higit sa tatlumpung taong gulang dahil nagsisimula ng humina ang function ng atay. At para sa mga napupuyat o mga nagpupuyat, nakakaranas ng stress or umiinom ng alak, sa mga ganitong kaso, labis na nabibigatan ang atay at nangangailangan ng regular na pagkonsumo ng Fohepta para mapanatili ang balanse ng mga enzymes sa atay. Ginagawa ko ang video na ito upang magkaroon ng kamalayan ang mas maraming mga Pilipino tungkol sa Fohepta na epektibong nakakagamot ng mga sakit sa atay upang magkaroon ng masaya at malusog na pamumuhay.